Hello, hello, hello mga kachubby. Good morning, good morning. Welcome, welcome to my channel. Since Valentine daw ngayon, bali makikiuso lang tayo para pumasok naman yung Valentine spirit dito sa ating munting bahay. Ayan, mamaya magse-celebrate ako mag-isa. Ayun lang. <laughs> Ito, ayun lang. Ito, meron ako dyang Tanduay Ice, tapos meron akong pulutan. At syempre, meron tayong mga chocolates dyan. Meron tayong Nips, may coin chocolate, may ano, may flat tops. At syempre, hindi mawawala yung pamosong na pa-heart kuno. Binili ko lang yan sa palengke para lang masabing meron ako niyan, di ba? Tapos itong mga halahalaman ko, fresh na fresh pa yan. Ayan, pinitas ko lang yan doon sa aking garden. Ayan o. Oh, happy Valentine sa atin lahat, mga kachubby. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-like, mag-subscribe. Ayun lang. Good morning, good morning. Happy Valentine sa atin lahat. Good vibes lang tayo para happy ang life.